Alamat ng Bundok Baklas sa Barangay Dagatan, Taysan, Batangas. Noong unang panahon, bago pa man natuklasan ang bayan ng Taysan, ay may isang malawak na kapatagan na tinatawag ng mga matatanda bilang Dagatan, isang lupang tuyo at tila walang hanggan ang lawak. Dito naninirahan ang mga masisipag na magsasaka na araw at gabing nagtatanim ng palay, mais at mga halamang ugat. Ngunit kahit gaano sila kasipag, tila hindi nagtatagal ang kanilang ani. Lagi na lang may dumarating na matinding tagtuyot o bagyong sumisira sa kanilang mga tanim. Sa gitna ng dagatan ay may isang matandang ermitanyo na kilala sa pangalang Lakang Baklas. Siya ay isang mahiwagang lalaki na may kakayahang makausap ang kalikasan. Ngunit kakaiba siya. Matamlay ang kanyang mga mata at bihirang lumabas ng kanyang lungga sa paanan ng burol. Marami ang naniniwala na siya ay may lahing diwata, sapagkat bawat kilos niya ay laging may kasabay na simoy ng hangin o pag-alon ng mga dahon. Isang araw lumapit ang mga tagadagatan kay Lakang Baklas.
Tulungan mo po kami. Hindi na kami makaani. Wala na kaming makain.
Tahimik lamang na tumingin si Baklas sa kanila. Maya-maya'y umiling siya at nagsabing.
Hindi lupa ang galit, kundi ang kalikasan. May mga nanirang hindi ninyo pinapansin. Ang kagubatan sa ilaga ay nililinis ninyo ng walang paalam. Ang mga puno roon ay may bantay, mga diwata ng kabundukan.
Ngunit hindi naniwala ang mga tao. Sa halip, pinagtawanan nila si Lakang Baklas at tinawag siyang baliw. Dahil sa sakit ng loob, umalis si Baklas at nagkulong sa kanyang lungga. Makalipas ang 3 araw, isang kakaibang unos ang bumalot sa dagatan. Umiikot ang hangin na tila galit na galit, at ang lupa ay biglang yumanig. Mula sa ilalim ng lupa, narinig ng mga tao ang malakas na tinig.
Kayo'y aking binalaan, ngunit hindi kayo nakinig.
Sa isang iglap, ang kapatagan ay umangat. Ang dating patag na lupa ay tila biniyak at binuhat ng mga kamay ng higante. Sa gitna ng pag-angat ay nakita nilang nakatindig si Lakang Baklas. May liwanag sa kanyang mga mata at nakataas ang mga kamay sa langit. Nang tumigil ang lindol, nagulat ang lahat. Ang dating malawak na dagatan ay nagkaroon ng isang bundok. Tinawag nila itong Bundok Baklas bilang alaala sa matandang ermitanyo na nawala matapos ang lindol. May mga nagsasabing naging bahagi siya ng bundok at sa bawat hampas ng hangin sa tuktok nito ay maririnig pa rin ang kanyang tinig na nagsasabing,
Igalang ang kalikasan, sapagkat ito ang inyong buhay.
Mula noon, natutong magtanim ng may paggalang ang mga tagadagatan. Ang kanilang mga ani ay muling naging masagana at ang bundok ay nagsilbing bantay sa kanilang bayan. Hanggang sa ngayon, tuwing dapit hapon, sinasabi ng mga matatanda na kung titingnan mo ang bundok Baklas mula sa malayo, ay makikita mong tila hugis ng isang nakayukong matanda. Si Lakang Baklas, ang tagapangalaga ng kalikasan ng Barangay Dagatan, Taysan, Batangas. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.